Balik tayo sa farm. Dito tayo ulit. Ngayon ang gamit natin ay bagong phone. Ayan. Dito tayo sa Magalang. Ayan. Pakita ko sa inyo yung sa paligid niya. Mag-harvest tayo ng mais ngayon. Kasama natin si Lolo. Ayun. Sample natin. Pwede na daw i-harvest ngayon. Yung marami na mais na yun. Tignan natin. Ito, kasama pa yung lupa doon na tinaniman ng mga gulayan nila, ni Lolo. Ayun. Tapos, kasama pa tong lupa na to. Napakalawak ng lupa. Kung doon poso ito, ano daw, motor.
Hindi ka pa muna ng tubig doon eh.
May motor naman siya. Ayan. Nagpapa, ano sila ng tubig dito.
Kaya tama ka namin yun.
So, ito yung motor.
Alay, alay ni Lolo yun. Kita ko dumaan.
Ayan ang gamit nila dito. Motor siya. Ayan, may mais.
Kaya kaya
Tignan natin. Mag-harvest si Lolo ng mais.
ito, tabang, tabang puro ko yun.
Nasa video ko kayo magpita. Kayo mabidyo daw, magpicture.
Ah, mag-harvest tayo.
Opo.
<laughs> Mag-harvest tayo ng mais. Kaso pangkain to ng mga manok.
Kinuha ko na rin din, wala na.
Ito ba?
Wala na
Opo, sige po
Pwede na to.
rin.
po.
So, eto siya. Ayan. Tingnan nga natin.
Ma, ma, kumakag baka tayo.
<laughs> Ayun kay Lolo.
Makita tayo may cellphone.
Ay! Ayan. Ito yung mais na pinapakain nila sa manok. Ayan siya. Yan yung ina-harvest ni Lolo. Kay Lolo tayo. Tingnan natin yung mga harvest niya. Mga tanim niya lahat ito. Dahil ilang months na ba yan?
Medyo ng three months.
Three months daw to.
No, four months and a half, kaya kaya taro arbisan.
Yung mga ano. After four months, ina-harvest na siya.
Oh, medyo, medyo, medyo. Jadi ko le, le, le,
Pagka ganito na siya, natuyo, natuyo na yung ano nila, yung, ano bang tawag dito? <laughs> Balot ng mais.
Balot.
Pwede na siyang i-harvest. So, ito lahat yan. Ito, lahat yan, no?
ay, yung da, ay, yung dalan ko, ini ken.
O, ito daw yung daan ni Lolo, yung papunta doon.
Pero, pero may siya po pali ko tayo.
Tara, punta tayo.
Kung itong pali ko ni Reginald, yung pali ko.
Dati itong palayan.
Hmm, pala yan.
Ngayon, ginawa na daw nilang maisan.
Maisan.
So, lahat ito, ayan, halos tuyo na. Ganito na siya.
Halos sila ng bunga.
Mag-harvest tayo ngayon.
<laughs>
<laughs> Mag-harvest si Lolo, papakain sa mga chicken.
Dami itong maginara ka rin.
Ang lawak pala, no?
Opo.
Maluwala siya dyan.
Ang lawak pala.
Yun, kaya ka kaya itong master niya ito.
So, yun. Hanggang dulo daw doon.
Yan, maganda.
Maisan ni Lolo. Ayun, no?
Maluwala siya. Sobra kaluwala siya.
Napakalawak.
Paano, ano, ibebenta to, lo?
Oo. Oo, sige, sige.
Ibebenta to? Magkano, paano ang pagbebenta nito pa?
Dati, nung umpisa, disiyete niya, dose niya kaming kilo.
twelve pesos ang isang kilo.
Kasi, so, oh, isang kilo. Doon mura lang pa rin eh, nakakaroon.
So, ayan siya, oh. Ay, hindi to, hindi sa ano, sa inyo yan.
Hmm, hmm.
So, ito lang talaga.
Ini pila pa.
So, ayan. Babalatan ng ganito.
Hmm. Hmm, babalat yung ganun.
<laughs> Tapos, pwede na. Pampatuka sa mga ano.
Kasi, ang tinda, no?
Chicken, oh. Malaman, ayan, oh.
Hmm, malaman.
Maganda ng laman.
Hali masanting. Madagdag.
Ito din, pakita mo. Four months bago maging matuyo na ganyan. Lalo ngayon, tag-init.
Hmm.
Tag-init, nag-aano na.
Kasi, kasi na.
Ayan. Ang daming laman, no?
Siguro, lima kami may isang kilo. Hmm.
Five piraso daw nito.
Hmm, isang kilo.
Isang kilo. Halos, ano.
Hmm, butil na.
Ayun. Tapos, ay, paano gagawin, Lord?
Ba?
Aalisin to.
Oo, ano siya.
Ito yung kakainin ng manok talaga.
Hmm.
Hindi na po ito bibilad.
Hmm. Ay, bibilad pa.
Ay, bibilad pa po to.
Hmm.
Tapos after nun, ito, isa-isang aalisin tong butil na to.
Okay. Oo, oo. Tatanggalan ng gano'n.
Oh, yun. Tapos sabay ibibilad.
Oh, kasi, kasi makina yung magkaiting kurmaw.
Ah, hindi po siya mano-mano na tatanggalin.
Kung meron, ali.
May makina siya.
Oo, makina, kurmaw.
So, may makina siya pala, hindi ito mano-mano na aalisin. Pero ibibilad, ibibilad pa rin pala to sa araw, pagka-harvest niya.
Oo, bibilad. Hmm. Oo.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ganda.
Ayan, ang kagandahan dito.
Ang ganda. <laughs>
<laughs> Pero may kita ba kayo pagka nag-harvest kayo niyan?
Oo, ang gastos namin eh. Siguro doon dahil na libo yung kita ko, yung gastos ng mga singkwenta.
fifty thousand, tapos mga two hundred thousand ang kita niya.
Oo, hmm.
Oh, so may kita pa rin pala sa mais.
Hanapin.
Kasi napakalaki naman nito. <laughs>
Oh, kaya, o nang kailangan na may apat na bulan na aluin para ilang bulan.
So ito, four months siya bago mag-harvest.
Matagal. Mahigit, mahigit, mahigit four months. Four and a half.
Mahigit four months, four and a half.
Four and a half. Hmm.
So ayun, four and a half months.
Sa palay, sa palay, sa palay lang, isang daang araw pwede na.
Oh, kung ikukumpara mo siya sa palay,
Ay, ngayon, ma, mas mahulog ang palay ngayon. Mas mahal ang palay ngayon.
mas mahal siya. Kaso,
twenty-six isang kilo ngayon.
hmm,
Dati, fifteen, fourteen. Ngayon, twenty-six na.
twenty-six, mas mataas po ngayon ang palay.
Hmm. Dati, oo.
Tapos mas mabilis siyang mag-harvest kaysa sa mais.
Mm.
Oh.
Nakatadwa na yung palay, minsan mo gamay.
So, two times sa palay, sa pag-harvest, sa mais ay isa lang.
Isa, isa lang.
So, mas maganda pa rin yung palay.
Mm. Palay. Mm.
Ano pong mas magastos? Yung, yung palay pa rin.
Palay. Mm.
Pero mas mabilis.
Mas mabilis.
<laughs> Yan, guys.
Pero kikita ka sa palay ngayon dahil mahal ang pang palay ngayon eh.
Hmm.
Hindi kagaya nung nakaraan, dahil dati forty, fourteen pesos isang kilo, fifteen.
Ano pong mas magandang month na pwedeng magtanim ng palay?
Uh, Mayo, ah, June.
June hanggang?
June hanggang July.
So, July, harvest na po siya.
Because, eh, hindi. Ba, magtanim kang June at saka July.
June or July magtatanim.
O, dalawang buwan.
And then,
Tapos mag-harvest ka September, October.
oh, ganun. Ito pong mais na to, anong month po siya na itanim?
Bibilangin mo, um, November, November sixteen.
Kasi four months. November sixteen, and then ngayon, for harvest na po siya ngayon.
Mm. Mm.
Oh, at least may kita pa rin po dito sa ano na to.
November. Mm.
Mm.
Wala nang pagod ng mais, yung pala yung um, mm, sabay sila, mabilis pa.
Mas pagod po kayo sa palay. Pero mas mabilis nga lang. <laughs> Ito po, pagkatanim niya, hayaan lang siyang ganyan hanggang sa mag four months na siya.
Oo, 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 kaya mag, mag, magpapatubig ka lang.
Ah, yun. Ang gamit niyong patubig, ang makina.
Madagal, mabagal lang sa makina. Atin ko ng makina ka rin, butang babo.
Hmm.
Tigko ng kubo mo ano.
Ah, bali, hindi lang po itong makina na to.
Oo, atin pa rin. Mm.
Bali, meron pa po dun sa kabila na makina niya na gamit ni Lolo.
Sa itaas. Mm. Mm.
Pero ano pong gamit sa makina? Diesel or ano po ba siya?
Diesel, diesel, mm, diesel.
Diesel siya para gumana. Buti po maganda po yung flow ng ano, yung tubig dito, no?
<laughs> Oo, maganda, talaga maganda. Hindi na to, hindi natutuyo yung tubo rito.
Maganda yung lupa niyo dito. Yung, oo nga.
Kahapon nagparan mo kung maghapon, yung, yung, yung batang mais na yun.
Mm-mm. Tapos ito po, kailan ang harvest po ng mais na yon na maliliit na yon?
Pinatubig ko. Ah.
Yun po ay puti.
Kas oh, kasabay lang yun, kasabay lang.
Yun yung makakain.
sixty days lang, harvest na yan.
Ito po, yung ano na yan.
Oo.
Oh, bilis din.
Oo, sixty days lang. Mga sixty-five.
sixty-five days.
Ayan, one thirty days yan.
one hundred thirty days ito
Dahil
Oo,
po.
pinapatuyo pa po.
mga one hundred forty, ganun.
Pinapatuyo pa.
Oo.
Oo.
Kailangan matuyo muna siya.
Mm.
Nakakatagal yung pampatuyo 'no, lo?
Mm.
Mm, yung pagpapa... Ito po, pagka ano, mas mabilis siya kasi ito pangkain.
Mas mabilis yan.
Oo.
Oo.
Yung pong puti na yon.
Mm.
Ito daw, ano ta? Japanese, ano po?
Japanese white. Japanese white.
Japanese white na corn. Yun po.
Um, uh, hybrid, hybrid.
Ito, ano pong tawag dito sa corn na to?
eighty-two eighty-two. Bin, bini. Eh, oh, bini, binila niya.
eighty-two eighty-two. Binhi ng hybrid.
Hybrid. Oh.
Hybrid. Ayun, yung pagka-hybrid.
nine kilos yan, ninety kilos, seven hundred, seven thousand three hundred, nine kilos lang.
nine kilos, seven hundred, seven thousand.
Oo, bini. Oh, seven thousand three hundred.
Pag po binili niyo yung binhi niya. Saan po kayo bumibili ng mga seeds nito?
Oh. Sa kooperatiba, may kooperatiba kami. Tsaka sa labas, pwede.
Oh, pwede po kayo bumili.
Mm-hmm.
Sa, pero yung sa cooperative po, na binibili niyo siya, magkano po siya yun yung seven thousand?
Uta, u, u, utangin mo, ganun, ganun, ganun din. Kaya lang may porsyento yun.
Mm. So, bago niyo siya, pag kinuha niyo po yung seeds niya, uutangin muna siya.
three percent bawat. Oo, utang. Ililista.
Pagka-harvest, saka po kayo magbabayad.
Babayaran. Ba, uh, um, ay, ay, pa, pa, panay may kita dyan.
At least hindi naman po kayo lugi na may kita naman siya.
Hindi kagaya ng...
Oh, yun. <laughs> So, mas advantage pa rin po magtanim ng mais.
Mm-hmm.
At least may kita. Kaya yung, yung ano po, kasama na po yung sa diesel, no, sa patubig ninyo.
Ah, ah, uh, pati yung ang tractor, ay farmal, yung tractor.
Mm, oh, lahat, kalahatan na po yun nun.
Oo.
Kita nyo na yung dalawang daan.
Ay, hindi, babawasan mo pang fifty mil. one fifty.
Um, one fifty. At least po malaki na rin po yun.
Oo. Hmm, malaki.
Sa four months, kumikita na rin siya.
Hmm.
Oh, yun guys. Oh. At least nagkaroon kayo ng idea. Ito si Lolo. Lolo, Hes, ano siya?
Kaya, yes.
Jesus.
Kaya, nung, nung agad kaya mga kasabing kay sipin ko, makatagwa na ako sanang mais ko ng ganito.
<laughs>
Kaya, yung binina, apulo lang kilo makanyan. Apo, yung balang kilo ko ng uh, Japanese white, ah, uh, one thousand three hundred seventy-five bawat isang kilo.
Ten. Mm-mm. Mm-mm.
Minili yung apulong kilo kaya, may kaya, eh, pinag pinag two hundred forty thousand.
Naka-harvest po siya ng ilan na Ay, ang dami.
May seventy bawat kilo.
Oh.
Ngayon, ngayon may tanim na naman.
Nagtanim na naman siya.
Oh, oh, ma, bago nagtanim, may na, nakatanim na yung mais ko ngayon.
Ah, mas nauna po yun sa inyo, no?
Oo, oh, nauna yun sa akin. Ngayon, nag-harvest na.
Hmm.
May pangalawa pang harvestan na.
Yan.
Kasi laki ng sa akin.
Pero sa tag-ulan, Lo, wala.
Ah, ah, wala, walang mais.
Walang mais.
Mm, puro palay.
Yung month ng tag-ulan, wala siya.
Puro, mm, puro palay.
Ano pong tinatanim niyo pag tag-ulan?
Palay lahat.
Ah, yun. Pagka summer, mais.
Mais. Pag tag-ulan,
Pagka tag-ulan, ah, palay naman po siya.
palay, oo. Dalawang beses palay.
Oh, dalawang beses po yung tanim.
Nung minsan, minsan nung bago ako rito, tatlong beses, isa, isang taon.
Three times po kayo nakakapagtanim nun.
Oo, isang taon.
Pero natikman ko po yung harvest ni Lola.
<laughs> Mabango.
Masarap po siya. <laughs> Ayan, si Lolo Jesus.
Mabango.
Yan po. Siya po yung lahat ng nagtanim dito sa farm niya.
<laughs>
<laughs> Ang lawak po niya hanggang doon. Ayun ang pinaka-view niya.
And, and ako, and ako po sa, o tara.
Ayun. So, ayun lang guys. <laughs> Bye!
And ako po sa ng boy ko, kaya ako nang, niya, bakante na, may bakante na.
Oh. Inilalala punta namin eh.
Oo, kasi matas sa dito niya, kanya niya ako may,
Hmm. Dating palay siya, oh. Kaya mataba.
may,
Ay, ano po ba palang pataba niyo dun sa mais niyo?
iba-iba, minsan triple four, yung tabak, yung pabahon, yung pag magtatanim ka, mag-abono, oo.
Mm-hmm. May abono. Abono siya na triple fourteen.
Oo, triple four ka, saka sixteen twenty.
Ah.
Oo.
Triple fourteen at sixteen twenty daw ang pataba para dito sa mga mais.
Saka sixteen twenty. So, itong makalsod, makalsod na lang, makanyan, urea.
Mm-hmm. Ano po?
Urea, oo.
Urea. Pag ganito daw kalaki na, ang pataba niya ay urea.
Urea na. Hmm.
Yun. Oh, nagkaroon kayo ng idea kung paano ang pagtatanim dito sa farm, <laughs> sa bukirin.
Pabula no, doon ka pabula ka big six, pabula no rin.
Two months.
Wa, pabu, pabula.
Isang buwan.
Ah, one month. One month.
One month.
One month na to.
One month, one month pa, ma-harvest na ka.
Oh, bilis. Bilis po ng ano lang.
<laughs>
Mabilis din pala sa mais. Ito yung nakakain.
Hmm.
Iyon, hindi siya nakakain. Para sa manok lang siya.
Ay, hindi. Hmm, tigas yun.
Mm. Ganda ng view, oh.
Eh,
Mount Arayat. Yun yung buhay sa farm.
ito nakita ko.
<laughs> Pwede na.
Dati, masukal na masukal ka, nakakano na tayo.